Kalakad, welcome. Karong orasa sa buntag, alas 11. Ngita karon diri sa Santa Ana Elementary School, Magallanes Elementary School. Niata diri silang gym nga niadri ang mga evacuees sa nasunugan nga dito sa ilahang panimalay dito sa may Magallanes sa Riverside o niya karon atong makita, mga kalakad, ang mga relief goods nga gidala sa nagkalain-laing ahensya sa atong gobyerno o gani ni ay party list nga atong makita karon. So ako to lang silang i-focus, mga kalakad, para makita nato ang mga tao dinhi og mga tanatag mga in charge kita og nasa nag-video diring dapita o mao ni karon doon naglingkod sa lamisa o ni ay nag pilo og tarpaulin din dapita, mga kalakad. Okay, mao ni sila naka-uniforme. May MCOR nga makita nato. Siguro nag-unsa ni sila. Sir, maayong buntag. Part ka sa content na karon. Unsa na inyo nag-donate mo?
Oh, naghatag ni sa
Okay, sir, ano saan lang nagsugod inyong donation?
Actually, dugay na ni kayo nag
Di ba kani sa nahitabo lang nga nasunugan sa Magallanes?
Oh, kato lang kay sila pa sila man. Katong previous nga mga nabahaan.
So Nagahatag mo.
Nagahatag pod mi.
Okay.
So, basta na ay mga biktima sa kalamidad.
So, sir, ang sa pangalan nga nato?
Rick, sir, Rick.
Rick.
Rick Kagapi, sir.
Okay, Rick Kagapi. Parente kasi siguro ng Dr. Kagapi ah.
Tuloy close close akong kuya to, sir.
Ah, okay. So, ini mga Mr. Kalakad, murag siya siro ang in charge diri karon. Kasi siya may nakikistorya nato. Salamat kay sir.
Ah, salamat po, salamat.
Oh. Kung gusto nimo makita ning atong istorya, paki-search lang ko sa Walking Brother sa YouTube. Makita niyo niya, mag-upload ko.
Ah, okay sir, sige sir.
Walking Brother lang.
Walking
Walking Brother niya paki pakapin na lang po subscribe please.
Okay, sige sir. Thank you, thank you po, thank you.
Okay, salamat kayo.
Salamat.
Oh. Sir, may shout out.
Manager sa Bahada, sir. Nga gwapa nga manager.
Ah, okay. Oh, kuan mo lang. Okay. Wala mo shout out, shout out.
Shout out daw.
Shout out sa among chairman, birthday niya gahapon.
Birthday niya gahapon.
Okay.
Chairman, happy birthday.
Okay.
President tamo si Sir Nelson Aparejo.
Ah, okay, tanawan ninyo ang inyong gabi na kay mag-upload ko inyong gabi sa Walking Brother channel.
Okay. Sige, sige. Okay, salamat kay ninyo. Salamat. Salamat sa inyong Sana malumong pagtabang sa atong mga kaigsuonan.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, ako lang i-focus ang mga dire kay mga tanan sa ko. Napay laing mga nag kuan dire nag unsa nagata hatag og mga hinabang. Ah, okay. Mao ni ang kahimtang karon dire sa nasunugan, mga kalakad. Mao ni atong tanawon, sudlo na to ilang mga tent. O mangutana daw ta siguro. Oh, mangutana.
Channel ni?
Walking Brother sa YouTube.
Ha?
Walking Brother lang pag-search. Walking, oh, makita gusto nimo? Oh.
Ah, okay.
Oh, Walking Brother, search, type siya, niya search.
Ay kani.
Oh, dili, oh, kini dira. Ah, tagaan ta kag kuan mi kadit. Kadit lang ha, mga kalakad. Ah, atong rayonon ang sitwasyon karon nga mao ni sila og mosulod ta dito sa tent nila ug niya say nagagunit, siguro naga-vlog pod siguro ni or either unsa ni sila. Hi, madam, muta na ko mga vlogger mo?
Ay, dili po, nag TV broadcast po.
TV broadcast, unsa inyong
Sa USEP po.
Ah, okay. Sige, sige, salamat. Okay. Okay. Oh. Mao ni ang sitwasyon, mao ni ang mga relief goods sa nagkalalaing ahensya, makita na to, mga kalakad. Okay, mao ni siyang gadaghanon. Daghan kaayo ang supply. Niya ang CS SDO, mga kalakad. Atong tanawon sila. Mao ni ang ilang mga relief goods dirin dapita.
Ako jud wala jud gamit ang mga branded na mga bag. Sunog. Nya akong mga branded na sapatos. Mga lahas.
Mao ni siya, sugda na to. Sugda na to ang ilang mga tent pagtanaw. O na ilang aon, mga kalakad. So mao ni siya.
Palit-palit ko.
Mao ni siya ang sitwasyon nila. Awa, nindot day kaayo, mga kalakad. Oh. Oh. Nindot kaayo. Hi, ma'am. Ah. Ako lang i-video ang ilang <laughs> sitwasyon dire. Ah. So mao ni siya ng mga kalakad. Mao ni, okay. Mao ni ang ilang kahimtang. Mao ni siya, baga kayo ang ilang mga tent. So makita na to. Okay, makita.
Ito na to sila. Ma'am, excuse. Okay lang i-part mo sa content nako sa YouTube. Ha? Okay. Doon na lang ko ipangutana sa CSDO mo o DSWDO. Ha?
CSWDO po.
Ah, okay. Ah. Kano saan lang ni nagbalhin dire sa pagkasunog?
The day po sa sunog, sir. Nag-evacuate po.
Pagkasunog jud, pagkaugma diri na sila.
Ah, ano, the day sa sunog, sir.
Ah, the day. Ah, okay.
Yes.
Okay. Mao ni ang atong mga buutan ug mga gwapa nga si taga DSWDO. Ko, makita ninyo ni sa YouTube channel nako, Walking Brother. Nako sticker. Dugang pangutana, 24 hours mo dire?
Dili po.
So relibo, relibo.
Yes po.
Ah, okay. So mao ni sila tanan. Oh, katong pikas nga table unsa to?
Taga CHO po. City Health.
Sa City Health. Okay. So mga kalakad, musulod lang ko to sunahan kadiyot. O mao ni ang sitwasyon nila dito. Mao ni ang sitwasyon nila diri. O mutana lang ta pipila nila, mga kalakad. Aron na may balota kung okay, mao ni ang sitwasyon nila. Nindot kayo pero kuan man ni sila kanang temporary lang ang ilang mga tent o ga makigstorya ta sa taga City Health kung musugot ni, mga kalakad. Ay ma'am, may buntag. Ah, ma'am, mangutana lang ko kanang na unsa sila, dunay mga sakit ang atong mga evacuate dire?
Naa, sir, ubo Sakit tiyan.
Mga sakit sila? Unsa daw, unsa daw?
Ubo sipon, sakit ang tiyan.
Okay.
Tora.
Ah. Ah, sige. So kamo ang kuan, mga doktor mo, ma?
Ay, dili, doktor lang.
Ah, okay.
Worker sa barangay.
Ah, okay. Salamat kayo. Makita kung gusto niyo tanawon na tong istorya, paki-search lang ko sa YouTube. Ah, Walking Brother. Nara ang akong ko ano, ang sticker oh. Paki-search lang ko. Nahurot ang akong sticker dahil nangayo diya. So, Walking Brother, para makita ninyo ang atong istorya. Ha? Okay. Kadayon lang ko sunod kay mulibot lang ko akong tanawon sila mo. Salamat kay ma'am. Kay mao ni sila karon ang niya diri. Ah, Akong video, okay. Although nga kuan sila kay mga kalakad, depressed sila sa sitwasyon kay nasunugan ko sa gyapon enjoy sila. Excuse. Okay, mga ni ilang mga tent, mga kalakad. So, okay. Okay, sirado mo ng pikas. So, mao ni sila nangangon ni. Oh, pero okay lang kay bisan pa sa sitwasyon sila, mga kalakad, sa ilang sitwasyon, okay lang, dili kay sila guol. Mo ni ang mga tent sa lungsod ng Davao. Mga kalakad, ayan. Oh. Oh, si ma'am murag depress siya kay siyempre nasunugan gud taon. Okay. Dinhi mao ni ang ilang mga ang logo sa Davao City. O dinhi dapita siguro wala na yung tuwa pa didto. Tuwa pa didto gyud sa may stage. Kini siya mga Magallanes Elementary School di, mga kalakad na Magallanes Elementary School. Wala day outlet dito. Ah, wala exit?
Na, na.
Na? Na?
Ana.
Ah, okay. Okay. So, mao ni, mga kalakad. Oh, mao ni siya ang sitwasyon. Tiki kaayo, mga kalakad. Oh, inani sila ka unsa diri ang agyanan, oh, mao ni siya. Okay. Inani kadaghanon. Oh. Okay. Nata diri nagsuot sa mga tent, mga kalakad. Mao ni ang tent sa Davao City, sa lungsod ng Davao. So mao ni ang kahimtang karon nila, mga kalakad, mao ni siya. Mga kita. Hi. Agi lang ko.
Oo, agila.
Gi-video lang nako ang inyong sitwasyon.
Salamat.
Pero maayo kay bisan pa sa sitwasyon ninyo nga nasunugan, makahimo pa mga pagkatawa.
Oo. Mao lang man jud ato makapawala lang pa sa mga kaguol na nahitabo.
Mo gani. Kung interest mo sa makita niyo ni nga video, tanawan, search niyo ang Walking Brother sa YouTube. Walking Brother na akong sticker. Oh.
Ah, sige, sige, sir.
Okay mo niya. Makita niyo na to ning atong istorya.
Gani, sir.
Ang inyong mga tingog magsulod diha. Okay? Okay, ito pa yung higda, mga kalakad. Oh.
Sure natin mong logo.
Okay, sige. Ug na kay load diha, pwede man nimong tanawon dayon ron.
Pero unya pa ni makita na to. Eh naa pa ko'y daghang mga content.
Gani.
Pero kung naa kay lugo ay load, pwede nimo tanawon dayon.
Oo, sir. Salamat, sir.
Salamat kayo. Inani kag kuan ang ilang lugar, mga kalakad, ang ilang mga tent. Panganindot man pero limitado ang ilang paglihok, mga kalakad, nang higda sila. O mao ni ang sitwasyon nga inunta nga ang atong Davao City nagtabang diri, mga kalakad. So, hi. Okay. Mao ni sitwasyon, mao ni ang kinatibukan gid nila nga sitwasyon, mga kalakad. Mao ni siya unya unsa ano nagtulog ang uban sila mga tent tulga ug mulusot siguro ta diri, mga kalakad. Apiki gyud ang lugar. Okay. Mao ni ang sitwasyon diri. Mao ni siya. Mao ni siya, mga kalakad. Mao ni siya nang nagkaon sila.
Sir, sir.
Hi.
Sir.
Hi. Oh.
Sir. Maayong buntag sa tanan.
Okay. Wala kay shout out? Wala kay shout out? Makita ni unya sa akong YouTube channel, Walking Brother.
Shout out sa tanan. Salamat sa nagtabang.
Okay. Okay.
Usa di ka kuan, sir?
Vlogger ko sa YouTube.
Usa ka kuan, sir?
Walking Brother.
Ha?
Walking Brother.
Walking Brother, shout out.
Dili ako. Ang imong mga mahal sa buhay.
Ako, shout out ko sa akong pamilya, sa pamilya Bungao, sa pamilya Bangi, sa pamilya Bukit, sa trabahoan ako, sa Love Salon.
Okay. Oh. Okay.
Shout out ko, trabaho sa akong bana sa PTTFO.
Okay.
Okay, bye-bye.
Salamat. Okay. So, mao ni siya ang sitwasyon karon. Mao ni siya. Daghan ka apiki, mga kalakad. Kasi kahimtang luoy sila kaayo. Inani. So nakagawas na ta. Balik ta sa gawas. So mao ni ang niasab sila mga estudyante sa Yusuf. Nagkuha pod sila og. Okay. Hello.
Hi,
Po, pwede mo pahiyom. Makita ni sa YouTube channel nako na Walking Brother. Tanawan niyo sa YouTube.
Sige ka. Salamat ka.
Okay. So, mao ni ilang supply. Ah, kay Senador Bong Go.
Daghan kay mga tubig. Eh, oh, ni ay kang kuan. Ni ay kay Team Abellera, mga kalakad. Oh. Oh, ni ang relief goods mo sa Team Abellera. Okay. Okay. Si anak siguro ni Justice Abellera, mga kalakad. So mao na ang iyang team, mao na ang hinabang. Mao na ang iyang hinabang o mao ni ang mga tao naglinya na. Mao na sa ilahang supply, mga kalakad. So mao na siya karon ug mao ni ang PPP Mobile Kitchen. So naghatag gyapon ni sila og hinabang. Okay. Mao ni siya ang Santa Ana Elementary School. Ipasalamat ta sa atong gipananghiran ganina, mga kalakad.